Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon mga kapatid ay nandito po sa Lucas fifteen twenty. Basahin po natin, at siya'y nagpasyang umuwi sa kanila. Malayo pa'y natanaw na siya ng kanyang ama. At dahil sa matinding awa ay patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinalikan. Ito po mga kapatid ay story tungkol po sa prodigal son. Now, yung ating topic ngayon, ang Diyos ay mapagpatawad. Paano ba ang Diyos magpatawad? Mayroon po tayong tatlong paraan. Ang una po, kapag seryosong humingi ng kapatawaran. Napansin po ba at naalala po ba ninyo yung prodigal son? Dahil sa kanyang kahirapan, kabiguan at paglayo sa kanyang ama, napag-isip-isip niya na umuwi at humingi ng tawad. Basahin po natin ang uh, Lucas fifteen twenty twenty-one. At siya'y nagpasyang umuwi sa kanila. Malayo pa'y natanaw na siya ng kanyang ama at dahil sa matinding awa ay patakbo siyang sinalubong, niyakap at hinalikan. Sinabi ng anak, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawaging anak ninyo. Napakaliwanag na pinatawad ng ama ang kanyang anak na nagsarili ng buhay. Nagpakasama pero taos-pusong nagsisi sa kanyang ama. Ano po ang sabi ng anak? Sa Lucas fifteen twenty-one twenty-two, sinabi ng anak, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawaging anak ninyo. Ngunit ano po ang response ng ama? Sa verse twenty-two, ngunit tinawag ng ama ang kanyang mga alila, madali, kunin ninyo ang pinakamagandang damit at bihisan ninyo siya. Suotan ninyo siya ng singsing at bigyan ninyo siya ng sandalyas. Mga kapatid, sa buhay din po natin, ganito rin magpatawad ang ating Ama sa langit. Lumihis man tayo ng landas, lumayo, nagpakasama, namuhay sa sariling prinsipyo. Kung taos puso tayong umuwi, bumalik at magsisi, nakahanda pa rin siyang kalimutan ang lahat nating nagawa at magkaroon ng kagalakan sa kalangitan dahil sa iyong pagbabalik sa Kanya. So paano ba ang Diyos magpatawad? Una, kapag seryosong humingi ng kapatawaran. Number two, kapag nakahanda tayong ayusin at itama ang ating pagkakamali.
Ang ating Diyos ay hindi po natin madadaya. Hindi natin siya matataguan at mapagkunwarian. Kung seryoso ang paghingi ng tawad, kita ito ng Diyos. Kung hindi naman, kita rin ito mga kapatid ng Diyos. Now, gusto kong liwanagin sa ating lahat mga kapatid na ang Diyos ay tunay na nagpapatawad at siya'y mapagpatawad. Ngunit hindi lahat ng humihingi ng tawad, umiiyak, nagmamakaawa ay pinapatawad na ng Diyos. Alam mo kung bakit? Dahil madali lang humingi ng tawad, madaling humingi ng pasensya, sorry. Pero tuloy-tuloy pa rin sa gawain. Halimbawa, eh, nagsunog tayo ng bahay. May binasag tayong kotse. Tapos humingi tayo ng sorry. Ngunit ulit-ulitin lang din natin. Sa isip nyo mga kapatid, patatawarin mo pa ba ang ganitong klaseng pamumuhay? Now mga kapatid, na-realize ko na mapapatawad lang tayo ng Diyos kung willing tayong itama ang ating pagkakamali. Baka sabihin mo, okay na, pinatawad na ako ng Diyos, kaya hindi siya galit sa mga gawain ko. Ipagpapatuloy ko pa rin ito. Nauunawaan na kasi ako ng Diyos. Sure ka ba dyan, kapatid? Ano ang sabi sa Hebreo ten twenty-six? Matapos nating malaman at tanggapin ang katotohanan at magpatuloy pa rin tayo sa pagkakasala, wala nang handog na maiaalay pa para sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan. Tapos na yung mga handog alay para sa kasalanan sa Old Testament. Maging sa New Testament, tapos na rin magsakripisyo si Jesus. At isang bisis lang yon, kapatid. Wala nang susunod dito. We may have the knowledge of the truth and yet refuse to repent and believe in Christ. The sin about which the writer speaks in this verse may be this continual refusal. Maaari ngang may knowledge tayo, may alam tayo sa katotohanan. Subalit, patuloy naman po tayong tumanggi sa pagsisisi at pagtitiwala kay Hesukristo. Patuloy pa rin ang paglabag. Ang tawag po dito mga kapatid is continual refusal. So ibig sabihin, hindi po talaga na-stop ang kasalanan. May knowledge, di ba? May knowledge sa truth. Humingi ng tawad, humingi ng sorry, apology, pero ayaw namang ayusin ang buhay. Tuloy-tuloy pa rin sa kalikuan. Walang Diyos na handang magpatawad kung ganito rin lang ang pagkaunawa sa nasabing forgiveness ni Lord. So paano ba ang Diyos magpatawad? Pangalawa, kapag nakahanda tayong ayusin at itama ang ating pagkakamali. Number three, kapag nakahanda tayong putulin na ang mga likong pamumuhay at nakahanda ng sumunod sa Diyos. Ang tunay na humihingi ng tawad, ang tunay na seryoso sa pagbabago, kahit mahirap, i-give up na natin ang lahat. Magpapakumbaba na tayo at willing na tayong putulin ang dati nating gawi sa kadiliman o kalikuan. Ito ang mga paraan ng pagpapatawad ng Diyos.
Naalala po ba natin yung Nineveh na nais ng Diyos wasakin o gunawin ang lungsod dahil sa kanilang kasamaan? Habang si Jonas ay nangaral naman ng babala sa Nineveh. Pabalita sa lahat na galit na galit ang Diyos sa kanilang bayan. Kaya anong aksyon ang ginawa ng hari? Basahin natin ang Jonas three, four hanggang ten. Siya'y pumasok sa lungsod. Si Jonas po yan. Pagkaraan ng maghapong paglalakad, malakas niyang ipinahayag, gugunawin ang Nineveh pagkaraan ng apat na pung araw. Naniwala ang mga taga roon sa pahayag na ito mula sa Diyos. Kaya nag-ayuno silang lahat at nagdamit ng panluksa bilang tanda ng lubos na pagsisisi at pagtalikod sa kanilang mga kasalanan. Verse six, nang mabalitaan ito ng hari ng Nineveh, bumaba siya sa kanyang trono, naghubad ng balabal, nagdamit ng panluksa at naupo sa abo. Kita nyo, pati hari nga mga kapatid, nagpakumbaba dahil hindi niya kakayanin ang kapangyarihan ng Diyos. Diyos na ang kanyang kalaban, galit na ang Diyos sa kanilang bayan. Kaya ang ginawa ng hari, nagpakumbaba siya. And verse seven, at ipinasabi niya sa mga taga-Nineveh, ito'y utos ng hari at ng kanyang mga pinuno. Walang dapat kumain ng anuman, wala ring iinom, maging tao o hayop. Lahat ng tao at hayop ay magdamit ng panluksa. Taimtim na manalangin sa Diyos ang bawat isa. Take note, taimtim na manalangin sa Diyos ang bawat isa. Pagsisihan ng lahat ang nagawa nilang kasalanan at iwan ang masamang pamumuhay. Kita nyo mga kapatid, ang utos ng hari na dapat ito ang gawin natin. Bakit? Sa verse nine, baka sa paraang ito'y mapawi ang galit ng Diyos. Magbago siya ng kanyang pasya at hindi na niya ituloy ang balak na pagpatay sa atin. Ang tanong, nahimok ba ang Diyos mga kapatid? And verse ten, nakita ng Diyos ang kanilang pagtalikod sa kasamaan, kaya hindi na niya pinarusahan ang mga ito tulad ng kanyang naunang sinabi. Kaya kita nyo mga kapatid, na kung saan ang gusto pala ng Diyos kapag humingi tayo ng patawad, putulin na yung mga nagawa nating kamalian at huwag nang balikan, huwag nang ulitin. Kaya sa buhay din natin, kung nais talaga nating mapatawad ng Diyos, bago natin gawin ang paghingi ng patawad, nakita na dapat tayo ng Diyos na totoo ang ating puso at isip na nakahanda na tayong magbago at magsisi. Kaya mapapatawad tayo ng Diyos. Ganito rin ang pangako ng Diyos sa bayang Israel. Ano ang sabi sa ikalawang Kronika seven fourteen? Ngunit kung ang bayang ito na nagtataglay ng aking karangalan ay magpakumbaba, Manalangin, hanapin ako at talikuran ang kanilang kasamaan. Pakikinggan ko sila mula sa langit. Patatawarin ko sila sa kanilang mga kasalanan at muli kong pasasaganain ang kanilang lupain. So ibig sabihin mga kapatid, nagpapatawad ang Diyos kapag hindi na natin babalikan, putulin na natin ang ating kasamaan. Dito naman sa Gawa tres nineteen, kaya nga magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang patawarin kayo sa inyong mga kasalanan. Dito naman sa unang Juan one nine, subalit kung ipinapahayag natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan nating patatawarin tayo ng Diyos sa mga ito at lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Kaya kapag pinutol natin mga kapatid ang mga bagay na nagpaparumi at hindi kalugod-lugod, mga likong gawain, at humingi tayo ng kapatawaran sa Diyos, siguradong patatawarin tayo ng ating Diyos. So paano ba ang Diyos magpatawad? Ang una po, kapag seryosong humingi ng kapatawaran. Pangalawa, kapag nakahanda tayong ayusin at itama ang ating pagkakamali. Pangatlo, kapag nakahanda tayong putulin na ang mga likong pamumuhay at nakahanda ng sumunod sa Diyos. Ang ating application po ngayon, una, maging totoo at seryoso tayo sa paghingi ng kapatawaran sa Diyos. Pangalawa, ilagay natin sa ating isipan na kapag tunay tayong humingi ng tawad sa Diyos, siguruhing mayroon tayong babaguhin. At pangatlo, after humingi ng tawad, magpasyang putulin na ang mga likong buhay o pamumuhay upang tunay tayong patawarin ng Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.